Bye-bye. eleven. Bossing, uli muna kami. Manong, dyan sa kanto lang po sa may Pine Rock. Kulang to. Okay na po. Maraming salamat po. Wala pang pula, papunta ron. Pula ko, papunta ron. Wala. Bicol. Salamat ha. Sa Aragay, dalawa doon. Discount ha. Wala eh.
Parang ano, exciting po kasi sa Bicol po kasi mada- malalaki po yung ahas. Dito maliliit lang po nakukuha namin. Eh dito po, madami ng tao. Kaya yung maliliit na ahas na lang po nakikita namin. Yung malalaking ahas po, kadalasan po napapatay kaagad nila. Mas gusto ko po sumama pag nasa Bicol.
Paano mo natutunan to?
Sa pagsasama rin po kay Papa.
Gabi na. Yo, boss. Yo.
Oy! Talagang hanap yung mga taga rito.
Okay. Hello. Apo. Dito na tayo. Uy, pagod. Oo, ayusin mo na yung mga gamit. At pupunta na tayo sa ano.
Susunod tayo.
Punta na tayo sa bundok. Pahinga lang tayo ng konti.
Sir, kumusta po yung pumbiyahe?
Ah, mahirap. Kasi, ano eh, napaupo ako sa likod ng bus. Eh, hindi ako sanay doon na lagi ako sa unahan. Kaya medyo natagtag ako. Medyo magpapahinga lang ng konti. Tapos ready na ako para umakyat sa bundok kasama yung anak ko at saka yung isa ko pang kaibigan. Tara.
Ngayon, ano po yung battle plan? Nandito na po ba tayo sa lugar?
Dito na tayo mag-uumpisa sa lugar na to. Ngayon, kumbaga parang mapping operation eh. Kumbaga, yung mga bata, dahil sa malilinaw ang mga mata nila, ang mga snakes kasi minsan nakakover sa dahon, sa taas sila. Ngayon, yung itong si kaibigan, sa baba siya, para just in case may burrowing snake na, ano, na nasa floor, maiilawan niya agad. Uh, ako naman sa suporta sa likod niya. Kumbaga, yung hindi nila nakita, makikita ko naman. Kayong dalawa, sa taas, suportahan mo yung baba, yung tinaapakan nila. Basta kayo tingala, ha? Noy, sa likod, sa likod ka ng mga, ng mga crew. Okay, game, go. Wala pa tayo sa kalahati. Doon daw tayo sa taas. Malalim daw dyan. Wala pa eh. May nakikita ako ritong ano, parang nakakover siya sa dahon. Pero kitang-kita naman natin dito yung ano, yung kaliskis niya. Sa malayo kasi hindi mo siya mapapansin eh. Pero para makatiyak tayo, kailangan ugain muna natin yung kinalalagyan niya para siya gumalaw. Pag gumalaw siya, positive, ugain lang natin ng konti, ah, lilitaw yan, tatalon yan, sasaluhin natin. Negative. Oh, nakita mo yan eh. Ah, mga tuyong dahon na kulay puti, saka yung bunga, kumislap kasi sa, sa flashlight. Minsan kasi talagang may panahon na naglalabasan sila eh. Pero sa tingin ko naman, maganda naman yung panahon natin eh. Sinubukan ko nang maghanap buhay ng ibang hanap buhay, pero sa laki po ng uh, gastusin ngayon, sa panahon ngayon, eh hindi po sapat eh. Kung ako'y papipiliin lamang, eh hindi ko ano eh, hindi ko pipiliin ng ganitong klaseng hanap buhay eh. Kasi sa tuwing humahawak ko ng cobra, eh iniisip ko rin na paano kung uh, itulot nga na ako'y madisgrasya, eh maiiwan ko sila ng hindi handa. Kaya nga ganito.
Uh, bago ako humawak ng makamandag na ahas, eh, abot-abot ang panalangin ko na pagbigyan pa ako sa aking mga ginagawa. Ito, lapit ka dito. Pinagbahayan ng king cobra.
May laman po ba?
Wala. Wala siya. Ayan, oh. Kitang-kita mo na bagsak yung, ito, ito, ayan, yan, yan, yan. Bagsak yung mga dahon, dapa. Ibig sabihin, meron nag-coil dyan. Umalis na. Huwag na, andyan lang. Yan. Baba mo lang dahan-dahan na para hindi siya yung tatalon. Sige, okay. Sige, sige pa. Maaabot ko lang siya. Sige, sige, sige. Uy! Okay. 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 Okay, baba tayo. Bronzeback garter snake. Meron siyang parasite, oo, sa loob ng kanyang katawan. Wild pa siya, oh. Tapang niya nga eh. Oh, gusto niya akong kagatin. Non-venomous to. Hindi pa ito yung order sa akin. Gusto ko sana siyang alagaan para maging pet din. Kaya lang, meron siyang bulate. Ayan, ayan. Ano yan? Ah, ibon? Oo. Ayun, nandun, ayun, oh. Kung hindi ako nagkakamali, sa malayo ang tingin ko, vine snake. So, kailangan malapitan. Sana mahuli natin at kaya, gising na, oh. Ayan na! Baba na, iyan. Iyan, oh. Sige. Sige pa. Sige. Yan. Okay, kuha ko na. Uh, mag-ingat kayo sa pagbaba. Ito ang vine snake. Uh, very rare to. So, makikita nyo po yung kanyang mata. Para siyang night. Kasi ano to eh, nocturnal. Tapos kung mapapansin nyo yung amoy, yun yung ano niya, yung isa sa kanyang mga ano, defense mechanism, yung nagpupume siya. Meron siyang venom na kayang pumatay lang ng prey niya, gaya ng mga lizards. Pero sa tao, kung mabigat naman ang timbang mo, siguro hindi ka naman na uh, tatablan.
Sa bata siguro, medyo hindi dapat ipahawak. Dadalhin ko muna sa bahay. Uh, gagawin ko muna siyang pet habang wala pa naman akong buyer.
Mm-hmm.
Ayan. Kasi uh, gusto ko rin magkaroon ng ganitong klaseng pet. Maganda kasi ito eh.
Bakit, sir?
Maganda siya kasi rare nga siya. Okay. Oh, tama na, tama na, Noy. Sobra na. Ah, pahinga lang muna tayong konti kasi maya-maya diretso na po tayo. Ah, hopefully makakuha tayo ng mas magagandang rare na uh, ahas. Maambon na oh. Pero dito lang yata sa part ko.
Sa akin din po eh.
Parang nakakatamlay na din.
Mm-hmm.
Pero nung nakahuli ng magandang gano'n, ahas, parang may susunod pong makikita.
Hindi ka natatakot pag umaakit ka ng mga bangin? Hindi ba delikado?
Hmm, kinakabahan din po minsan. Katulad po kanina, walang mahawakan. Yung ano.
Mm-hmm.
Ano lang po yung kanina eh, yung lupa lang.
Mm-hmm.
Yun po, buti may nakita po akong ugat. Ugat ng puno, doon po ako humawak.
Mm-hmm.
Tapos pinilit ko po maka, ano, makatawid.
Sabi ko nga sana mag-iba na lang muna ng ano. Eh, kasi lahat ng king ngayon namatay na eh. Eh, bahala ka na kung saan mo gustong lumandas, eh, nasa sa iyo yun.
Susundan mo ba si papa mo?
<laughs>
Pwede rin po.
Sige, rock and roll! Andun pa rin, sige! Sige! Karambola tayo niyan. Sige! Oh, yun. Okay, yun. Sakto. Yung bag, yung bag. Kasi cold-blooded po siya. Napansin nyo na medyo mabagal, mabagal ang reflexes niya. Kasi nga, pagka malamig, talaga mabagal ang mga cold-blooded uh, reptile. At saka isa pa, day predator po siya eh. Sa gabi po, nagpapahinga sila. Kasi sa buong maghapon, eh talagang masyado silang malikot.
Yan yung order sa inyo.
Opo, hindi po siya pwedeng ilapit sa muka. Oo, yung baka may nakalimutan kayo ha. Ko itong dalawa, tatlo lang naman sila eh. Ito, at saka ito, pagsasamahin ko na po. Total, magkasama naman itong kinuha. Tapos ilalagay ko na lang sa bag na hand carry ko.
Hindi naman po siya masistress.
Ay, hindi po. Kasi po, komportable po sila pagka nandito po sa ganitong klaseng kalagayan. Para lang po silang nakakumot dito po.
Bante na?
Ah, dito na ako. Uh, ba't may poso rito? Oh, tsaka kailangan dito, ano, yung marunong na talagang, ano, hobbies. Marunong na talaga sa snake handling. Kasi kung hindi, oh, oh, nakakagat.
Bale, anong gagawin niyo po, sir, ngayon?
Lalagay ko muna sila dito. Ayan. Bukas ko na sila ayusin para hindi rin sila masyadong uh, lalamog, na istorbo. Para, hindi.
Hindi niyo po sila siksikan, sir.
Kasi ang snake naman hindi kailangan ng malaking space. Sa isang enclosure nga, kailangan lagyan mo pa ng ano eh, hidden place nila eh, para maging komportable ang kanilang pamamahinga. Ayaw nila na masyadong nadidisturb. Maglilinis naman ako ng katawan ko at magpapahinga na rin ako. Grabe ang biyahe. Mahirap mag-herp kasi nakita mo naman na minsan hindi naman lahat ng mga ahas lumalabas na pangkaraniwan. May time na talagang kahit maganda ang timing natin, hindi rin sila nagpapakita. Meron naman na hitik na hitik sila sa dami. Kaya, yun, ang mahirap din ang hanap buhay nito. <laughs> Pero kailangan to survive naman para sa pamilya natin. Ah.